Mababawasan ba ang ating engagement pati na rin ng ating sixty thousand minutes views kapag ba nagbura tayo ng ating mga video? So yes guys, mababawasan po yan kapag po nagbura tayo ng ating mga video. So ako po sa inyo guys, ay bago po kayo mag-upload ng inyong mga video, ay sikapin niyo po na wala po itong violation, na ito po ay pasok sa community standard ng Facebook. Ako guys sa inyo, kapag po nag-upload kayo ng mga video, ay wag na lang po ninyong gamitan ng copyright music. Kasi alam niyo ba guys na pwede rin po tayong magkaroon ng violation dyan. Lalong-lalo na guys, yung music na ginamit po ninyo sa inyong video ay mayroong copyright music. So sayang lang din guys kapag nag-viral po yung inyong video, nagkaroon ng maraming engagement, pati na rin ng, ng viewers, tapos nga ay may copyright music or may violation, ay sayang lang din. So kailangan po natin itong i-delete kasi nga ay violation ito. So uh, imbis na maparami po natin yung ating engagement, pati rin yung ating uh, sixty thousand minutes views, ay, ay lalo lang po itong mababawasan. So ako po sa inyo, lalong-lalo na guys sa mga baguhan, ay uh, siguraduhin niyo po na yung inyong ina-upload na video ay malinis po at pasok po sa community standard ni Facebook at wala pong violation. So yun lang guys, and kung hindi ka pa po naka-follow ay pa-follow na lang and pa-share na lang din ang aking video.